Nagdagan ko sila.
Ah,
Baka pa ko bro ha.
gabi dong. Noy, sabang ka noy.
Kaya ini sa tunlan eh.
Pwede mo na. Buang bro. Kuan bro.
Kumpiyansa bro.
Ah.
Kumpiyansa.
Kumpiyansa ha? Kumpiyansa.
Saan mo to bro? Itong pati na to ni bro.
Ninay tayo tagdol. Pati ako musukol pero mo dapat kuan ang tabangan. Anang si kuan sad pero mo di pagpatuo. No choice ta.
Nasa likod bro, nasa likod. Hello mga kaibigan. Magandang gabi po sa inyong lahat, no? So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So ngayong gabi mga idol, muli naming babalikan ang area kung saan merong chainsaw man na inatake. Itong area na to ay ang teritoryo ng kambal na aswang. Nung pinuntahan namin dito 3 years ago, naligtas namin dito si Rinrin, at saka si Rodel, at saka sino pa yun? At saka hindi lang ako nag-iisa dito, no? So meron tayong kasama, yung team buddy. Si idol natin, Liwanag 28 Adventure, andito siya.
So yan, magandang gabi sa inyong lahat yan mga kabady. So ngayong gabi mga kabady, no? Puntahan natin yung area kung saan yung kambal na aswang mga kabady. So, siyempre naalala sa mga solid supporters, no? Siyempre nakita nyo na yung area, siyempre naalala nyo yun. So yun, puntahan namin ngayon mga kabady. Sana walang masamang mangyari sa atin, no? So yun mga kabady, kasi may nararamdaman tayo doon. So siyempre sumama yung pakiramdam namin ni John, kaya umatras kami. So ngayon mga kabady, lusubin namin ulit ni Idol John mga kabady. So yun, good luck sa atin bro, mga kabady.
So salamat po. So yun guys, so sa nakaalala, no, pinuntahan namin tong area na to dahil inatake yung mga chainsaw man dito. So nung pinuntahan namin dito ni Idol Liwanag, sumama yung pakiramdam namin doon pagpasok namin doon sa liblib na lugar.
Bigla pang lumindol.
So at saka biglang lumindol. So yun guys, babalikan namin, no. Saka muli namin susubukang puntahan doon kung makikita ba natin o wala. So kailangan natin matuklasan. So sa hindi pa tayo magsimula, no, shout out tayo kay Juan Batilbayan, kay Ate Ging Sumiliano, kay Ate Jeneline Tixon, kay Hachibi, kay Liza Abad, at saka sa mga solid followers natin. Shout out sa inyong lahat, sa mga bagong followers din, shout out. So tara, simulan tayo. Let's go! So yun guys, handa na ba kayo sa pagsama sa amin dito sa mundo ng kababalaghan? Sama si Idol Liwanag 28 Adventure dito sa area na to. So ito yung
Yo. Mga kabady.
Dito yung napakabangis at napakatapang na aswang na aming napatay noon.
So mga kabady, dito na tayo sa area, no.
So ito na yung kambal na puno.
Ito na si Idol John natin mga kabady.
Sinyalis sa kambal na aswang pero naputol yung isa.
Siyempre, may itak dala si Idol John mga kabady.
So mga idol.
Kung gusto nila ng orasyon o gusto nila ng itak, meron mga kabady.
So dito
Ito yung kahoy mga kabady, naalala niyo pa. Isa na lang. So yun yung isa mga kabady. Yung mga kahoy mga kabady, hindi na nabalikan.
ito nag-iba ang kulay ng lupa dito.
Kasi makasi yung nanggagabas ng kahoy. Yan po mga kabady, no.
Ano kaya ang nangyari dito? Bakit kaya naging kulay blue ang lupa dito?
So ito na, nakoma na yung gagabas ng
Okay bro.
kaya mga kabady, good luck sa atin mga kabady. Grabe hangin bro.
Daming hangin, kusugayo. Uy.
Sige bro. So mga kabady, no? Dito pa nga tayo sa, hindi pa tayo nakalapit sa entrance bro. Parang may narinig na ako ah. Narinig mo yun bro?
Oh, meron akong narinig bro. Hindi masyado.
Baka ibon.
Ibon siguro.
Baka ibong ligaw yun.
So yun guys, kasi simula pa lang natin, no?
Saan bro?
Narinig nyo ba?
Baka
Pagkaguni-guni lang natin yun bro.
ano gano'n ibon?
Parang may
Bro?
so yes, kinikilabutan talaga ako.
Bro? Ano na ba ito bro?
Hindi hok. So yun guys, parang may gumalaw dyan, oh. Uy bro, may balahibo.
Ah?
Balahibo bro. May ano, may balahibo. Hindi kami nakabalik dito kagabi kasi ang lakas ng ulan. Bakit may balahibo ng ano kaya to? Kulay itim.
Uwak ko ni bro.
Uwak ka ni bro.
Hindi na uwak. Manok.
Kaon bro ni bay.
Nara oh.
Ito matagal na bro.
Wala man pagaling na to no.
Kagabi siguro to, wala.
Wala ino. Kaon guro ni bro ba oh? Sino mga bali bro?
Bro, bro, bro.
Ano bro?
Paminawar bro. So yun guys, pakinggan nyo may
Saan to bro? Tao man to bro.
Tao?
Tao lagi.
Ano yun? Yawan ko eh.
Ang gabi.
Pansin niyo ba yun guys? Andyan lang oh. Okay bro, puntahan mo dyan bro. So guys, pupuntahan na ni Idol Liwanag. Alalay lang ko bro, alalay lang ko bro. Dula daw bro. Back up lang ko bro. Bro, nakay ko sa da. Di man makita bro. Atong doon bro, di makita. Tao man ron. Bye. Bye, pwede mo na bye. Bro, bro, tara bro. Kahubad. Sige.
Ang gabi.
Ngayong gabi. Guys, merong kutsilyo si Idol Liwanag.
Uy. Ang gabi, ang gabi.
Bye, ulit sa bay. Mangutana sa mi bay.
Hindi na gid kita bro.
Lain yun no.
Kaya na gid kita eh. No.
Lain yun kay bay. Excuse me. Ah, tara.
Gabi, gabi. Bro, lin lang ro ni bro ba.
Ngayong gabi. Di man guro kita kitawagan na bay. Nani si kauban? Bay, na kay kauban na bay?
Gabi.
Ngayong gabi eh.
Nagunsa man ka dire?
Doon na bay. Doon na doon. Nagdagan ko silyo.
Ah,
Baka pa ko bro ha. <coughs>
gabi dong. Noy, sa bangka noy.
Ay, ini sa tunlan eh.
Pwede mo na. Buang mo bro.
Kumpiyansa bro.
Ha?
Kumpiyansa. Pwede mong utana bay?
Para mo Bago. Tingog tingog tingog.
Dool mi bay ha?
Tingog tingog bro. Ano iro?
Dool sa bro.
Eh, no, may iro bro.
Ito bro.
Ha?
Iro ba iro?
Iro gano? Oh. Naka-iro da bay? Taka ito bago.
Ito na ka dool na to.
Huwag ka usawa ng bro.
Kuno kay ko na duko ang kuno no sa man bay.
Sino ko sila nagurasyon mo na. Uy. Sundog mo sa tingog bro. Uy.
Pikas ko agi bro. Sundi bro, dito bro.
Sudah, sudah, sudah.
Dito bro.
Ano kumpiyansa sabi sino ikaw ba na sa silid? Sudah bro, ngapa bro? Buang itu ni bay. Bro. Kasi bagong hawa ni bro.
Lah.
Wala.
Tay wak wak do bay wak. Bersih na to bay.
Wala. Sili ka ba ng silid? Orasyon na to. Bro, nadlok bro, nadlok sa orasyon bro.
Nalo bro, nalo bro.
Ay kadlok, ang madlok mga sa orasyon. Bro, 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 bro.
Sige, parang nilin lang.
Bro, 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 bro.
Bro, parang pinapalapit tayo bro.
Bro, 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 bro.
Bro, parang pinapalapit tayo. Lapitan din bro.
Gabi. Bro, kumpiyansa sa likod bro, bro.
Sige bro. Lalay ko rin bro ha. Likod bro.
Bro, na yung sinugo tayo.
Sige guys, parang pinapasunod lang kami.
Ano sa kauban ni bro? Kasi dito sa langan ni bro.
Mura jud bro. Sige guys, parang pinapasunod kami. Ano bro? Sundan natin bro.
Orasyon na to bro.
Sige bro, presyon na to.
Mulakaw ni siya. Nani black magic ni.
Sige daw, presyon na to.
Orasyon na no diha.
Sige. Tumba bro.
Kumpiyansa bro. Mura magmulupad na bro. Tumba no.
Tumba. Kumpiyansa bro. Okay.
Bro, bro, tamang bro. Bro, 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 dagan bro.
Tara, tara bro, tara bro.
Isip, patibong na bro. Nini ta. Ara di mga kahoy di bro.
Tara rin makahoy pang patulo.
Ay, diri siya nakuan day bro. Diri siya nag
Bro, di kaya yan ang grupo ng mga Chainsaw Man bro na ano, pagka hinawahawaan ba?
Ha? Basi no?
Gipatakdan ba?
Basig bago ni.
Pag siguro na ba eh?
Wa po to ka pangunta na to. Pangunta na to tong kuan.
Munta na tatong
Ningingon biya to siya nga ay ang mga tao wala siya kita daw.
mo gani.
Pagsugod ato nang nananagan daw.
Daghan gid sila niya. Pag-atake daw nagabugbog sila. Wa na kaulit tong banto.
Wala basig mo ani isa ni. Kayo, daghan ni sila daw.
Oh, ito yun guys, ito yung kahoy na pinutol nila na hindi na nakuha.
Pero kayo, wala magawa na mabalik oh. May kuha oh.
Hindi nakuha yung kahoy dito.
Ano?
Mas kabalikan to nag-adlaw diri bay.
Pwede balikan pa adlaw. Hindi kita mo kuan atong atong sa sundan to bro.
Eh, may mga apoy.
Kaya kaya kaya. Nalagi sila mga kuan diri.
Daming patibong. So ito yung daanan ng, ito yung daanan bro, diba dati dyan yun.
Anong lisod? O man mo man dia oh.
Oh.
Ano no? Na, basi nakasala sila diri bay.
Tabi. Wa ba ka nabuhi tong ang katong manggungon bay, mabot niyang tugdugo ba mabuhi mo to katong atong patay ba?
Lagi. Migas bay.
Idubong na to.
Migas bro. Anggap. Di pero basig na apoy basig naagi po'y tao ginang kuan diri. O siguro nakuha nagdugo tong kuan.
Ako nagdugo ba? Kay katong manggod dito, yung puno ng kahoy doon mga idol, doon namin nilibing yung aswang na naging ano, paniki.
Paniki oh.
Yung sinunog namin. Tapos pag matuluan yun ng dugo, muling mabuhay.
Mugay yo. Basi nasamad sila ba?
Nasamad guro ba no? So yun ang akala
No. Magid makuha lang, tanan na putol oh.
namin. So yun, baka napatakan ng dugo yung nilibing namin doon.
Bro, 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 bro. Bro, lupad.
Lupad ba? Lupad.
Lupad bay.
English lumipad. Hanap. Ano eh?
Kita no?
Nagkakot, nagkakot, lupad ba?
Napo, bili mo yan kuan.
Pinay ka uban ba?
Oh, napa isa oh.
Bro, bro, ha?
Uy. Ang gabi eh.
La, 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 la. Bro, bro.
Kainan. Bro. Mato bro.
Ano bro?
Mato.
Wala na?
Wala man.
Wala?
Wala.
Diya ka bro, dire ko bro.
Sige bro. Mag-ingat ka bro ha.
Sige bro.
Tungkol bro.
Ingat ka dyan bro. Ikutan natin.
Wala na wala.
Wala?
Wala bro, tanawa bro, na bro.
Lo.
Bro, lupad.
Ito bro ha?
Bantay dia, bantay dia. Anda may masundang dia.
Sige bro. Naroon bro.
Wala bro. Apa dia dulu? Katakan itu
Bro, nakabakod pala to dito bro. Kakural? Oo, nakakural bro. Okay ka na bro? Huwag na dito bro. Bro. Kumpiyansa bro ah. Bro, ay kumpiyansa bro ah. Bro, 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 bro. Ah, dali, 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 bro. Dagan, bro, dagan. Bro, bro. Ito bro. Dagalan nila eh.
Asa ba?
Ito, ito.
Nasa pila ka buk?
Bro, upat kruk bro.
Okay ka?
Bro, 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 bro.
Atas sa kamay bro. Dahan sila mapila ka buk.
Dagan, upat kruk bro.
Lah. Lagi patubong lagi ni bro. Atas bro. Ya, kasi binong unsa na ka.
Parang dagan ko bro eh. Oh, tingnan nyo.
Bro, bro, bro.
Tingnan nyo guys. Narinig nyo? Ang dami na nila.
Ya, singilak man ni bro.
Sige, sige. Ang dami nila bro. Wala tayong kalaban dito bro.
Daghan dito bro. Magiwa ka sa kiha.
Nakabantay mo ko bro. Nasa kilid bro eh.
Naigo sa video wala.
Ambot lang ka, tanawon pag ako ito i-review na ko.
Ya,
Nasa doon kayo bro eh.
ba't ang tingog niya ba? Nagpasunod lagi bro. Parang pinapasok tayo sa ano niya. Pinapasok tayo sa tawag bro, Tagalog.
Linlang bro. Ano tayo? Parang
Pinapasok tayo sa ano nila. Hindi ko ma-explain.
anong tawag nun?
Sa laang ba? Ipasok sa laang ba?
Magani. Parang ano tayo, parang tinatrap nila tayo.
Pinapapay na tayo bro.
Likod bro, likod bro.
Lalala.
Bro.
Ay, sa kami ng likod bro eh. Sugas hangin sa likod bro eh.
Tora lagi. Nah.
Bro, bro, bro. Grabe kung ba't muli mo ba? Ay, nang napita eh.
Nandiyan eh.
Bro, daghan yun sila di bro.
Guniti bro, guniti bro. Ang ispat ay kamera bro, guniti. Ito.
Eh.
Ito bro.
Si bro, kuwan bro. Kumpiyansa ha? Kumpiyansa.
Saan mo to bro? Tong pati na to ni bro.
Ninay tayo dol. Pati musukol pero mo dapat kuan ang tabangan. Anang si kuan jud pero mo di pigbato oh. No choice ta.
Nasa likod bro, nasa likod.
Lain bro.
Kuno agad, lang amigas.
Nalanggam lagi bro. Bro, kasama na lang bro ba?
Amigas.
Saan bro? Oh, bro, daghan jud sila bro bay.
Daghan lagi.
Wa may nakadagi pusil bro.
Wa gani. Ato ako bro, kay ato tanawon. Tara bro, hala bro, ipaduong diri bro.
Ha?
Duol kita bro. Hala. Tapos masa
Ano bro, linlang ra na lagi bro. Pasod tas lang pain, pain na na.
Yun guys, malayo.
Oh.
Malayo talaga oh.
Di makita, di makita.
Kita ah. Yun, yun oh. Zoom muna natin. Hindi ko klaro eh.
Tagasa mo. Pila mo kabuk dire?
Nalay lagi nagkuon ba? Unsa man ba nag-ibang anyo ba?
Lahi lagi na, lahi na po do.
Nag-ibang anyo.
Pila mo kabuk dire? Sila, sila, sila.
Dito. Unom.
Asa may tino na unom pito. Pito.
Ito.
Seven, seven.
Ang dami nila.
Tagasa ka. Ay, na matubag. Sa dulong bro. O pas paing lagi diri bay.
Do. Bas pain lagi na pain.
Gi kami ako dagan niya no.
Tanaw to bro. Dito akong gilipot dito bro. Tuwa dito bro. Matay ha? Ni sa likod ba? Di man ta ka concentrate pa kaya kay maak. Ingis ang daming mga gat sa amin.
Ako nawa na po bro.
Ha, nawa, nawa na.
Nawala oy. Lagi linlang lagi.
Tara, tara bro, nilabad bro, nilabad bro, tara bro, tara bro. Tara, tara.
Ito tara tara.
Tara, tara, sugan na bro, tara, tara. Eh bro, kay. Atas bro. Eh, nah, sugan lap na, nagtugtog sa babaw bro. Tara bro. Tara, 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 tara.
Balik ka bro, bro.
Eh, balik ko na bro, balik ko.